Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Pistay Dayat 2024, iba't ibang local products mula sa 12 bayan ng Pangasinan ang tampok sa Agrotourism and Trade Expo dito sa Lingayen, Pangasinan.
Puto ng Calasiao, dried mangoes ng San Carlos, bagoong ng Lingayen at suka ng Pozorrubio. Ilan lang yan sa mga nakahaing produkto sa hile-hilerang booth sa Magnayon Pangasinan Agritourism and Trade Expo. Layunin ng naturang kaganapan na i-promote ang produkto ng mga micro, small and medium enterprises, gayon din ang mga kilalang produkto mula sa bawat bayan ng Pangasinan.
Kinontak namin yung mga producer, no, particularly yung talagang who could provide us with a consignment na parang ibebenta namin sa kanila. Actually, we are selling this at the price na hindi siya pang commercial price. Price lang ng pinagkuhanan namin. Kasi nga, the purpose is to promote it.
Pinopromote namin. You don't need to go all the way to Banawe. You can actually find carvings around Pangasinan.
Kaya proud ako na i-present yung products niya, ma'am. Nakakahiya po, ma'am. Kahit sinasabi po ng iba na hindi ko products ito, pero I'm proud po na dala ko po lagi yung products ng amo ko.
Ang Alaminos City ang nanalong kampiyon bilang best booth sa naturang expo. Bukod sa mga produkto, bitbit ng bawat exhibitors ang kanilang bayan at pagkakakilanlan. Ipinapakita ng bawat isa ang kahalagahan ng pagtangkilik sa lokal na produkto ng Pangasinan.
So, napakalaking impact po nun talaga sa atin. Lalo na po ako na teacher po ako, Filipino major at the same time. So, kailangan po nating mahalin yung mga sariling produkto natin. Talaga po ito upang ma-reminisce din po natin or mabalikan natin kung ano po ba yung mga nakatagong kayamanan na meron po sa atin.
Kailangan natin ang ating patronize natin yung own product natin kasi masarap siya at malinis. They need to go and see kung gaano kaganda ngayon ang Pangasinan, ang Lingayen. Pangasinan Sea. Ang galing, Pangasinan.
Ang Magnayon Pangasinan Agritourism and Trade Expo ay magtatagal hanggang Sabado, ika-4 ng Mayo.
Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Galila ed Pangasinan. Hazel Rose Infante para sa Herald Balita.